Mga ka-nature lover, samahan ninyo ako. Ipapakita ko sa inyo ang pandan. Kung anong itsura nito at ang kanyang bunga ay kinakain din. Masarap din po para siyang nuts. Kaya halika, alamin natin at tuklasin upang malaman niyo po ang aking sinasabi. Kaya, let's go! Ayan mga ka-nature lover, natatanaw nyo kaagad siya, di ba? Ito po yung pandan. Lalapit na po tayo sa kanya. Oh. O, di ba? Ito yung pandan. Ayan. O, di ba? So mga ka-nature lover, ito po yung ginagawa pong banig. So, tatanggal po ito. Ito po, tatanggalin. Mga tinik. Tapos ibibilad po yan sa arawan. So, ang matitira lamang po niyan, ay ito na lang po ang kanyang walang tinik. So, kailangan po maging maayos po ang paggawa ninyo niyan ng banig dahil malamig po yan sa katawan. At alam nyo po ba ang talbos nito? Alam nyo ba na ang talbos nito ay kinakain din? Malinamnam po ito. Ito, hatak pa tayo. Medyo matigas pero kinakain po itong talbos eh. Malinamnam po ito. Nakatikim na po ako nito. Ayan. Ito, ito, ito. Ayan. Ito po. Ito po ang kinakain dito. Ito oh. Ito. Kasi wala po tinik. Ayan, merong malaking grasshopper oh. Napapansin nyo ba mga ka-nature lover? Diba? Ngayon, maghahanap po tayo ng bunga ng pandan. Kung meron. Siya, wala na tayong makita. Wala na. Kung meron man, ayun sa taas oh. Ayun. Hindi na masyado makita ng camera. Sayang. Maganda po ang kanyang bunga nito, kulay dilaw. So, parang kagaya po ng talisay o pili po ang kanyang laman din. Kaso, hindi pa sila humihinog dahil hindi pa season. Diba? Maraming salamat sa inyong panonood, mga ka-nature lover.
Tingnan mo oh, ang linis po ng karagatan. Oh, di ba? Tatanaw nyo pa ang bundok.